Opo sir, eto na po ang bigas nyo.
Nagpapadala ako.
Tito, tito, hintayin mo ako, tito. Sir, hindi po pwedeng gamitin itong pera mo. Mayroon ka bang ibang pera? Maaari mo bang baguhin ito para sa akin?
Pasensya na wala na akong pera, ngunit ang aking tiyuhin ay may sakit at nakaratay. Sumasakit na naman ang binti ko, hindi ako makakapasok sa trabaho. Kaya naman, kailangan mong gawin ito. Ibabalik ko ito sa iyo, huwag mong gawing big deal ito. Pakiusap ko.
Sige, kunin mo na lang ang pagkain mo. Kung babayaran mo ako, ano ang kakainin ko?
Sa totoo lang nahihiya din ako. Salamat dahil hindi mo ako sinisisi.
Ano ang iyong negosyo na naglakas loob kang magdala ng pagkain sa iba? Balak mong kunin ang pera ng templo para gumawa ng mabuti. Tama ba sinasabi ko sa'yo? Kung hindi ako titigil, aalis na ako. Walang ibibigay sa iba, naririnig mo ba ako? Hindi pa ito tapos para sa akin.
Oo ate, hindi kagaya ng iniisip mo. Balak kong bayaran ng pagkain na ito para sa'yo.
Kung hindi ko makita, magbabayad ka ba? No wonder nalulugi ako nitong mga nakaraang araw. Wala akong nakikitang interes. Baka kasabwat mo itong matandang babae. Okay, sasabihin ko sa'yo ngayon. Gagamitin ko ang sweldo mo ngayong buwan para mabayaran ang pagkalugi. Wala kang makukuha kahit isang sentimo.
Ate, naawa talaga ako sa kanya. Kaya dinala ko itong pagkain para sa'yo at alam kong babayaran mo itong pagkain, ate.
Ano nakita ko sa sarili kong mga mata na binibigyan mo ng pagkain itong matandang babae? Pero may problema ka pa rin?
Miss, pasensya na, kasalanan ko to, pero walang kasalanan ang babaeng ito. Hindi niya ako kasabuhat. Mangyaring huwag panatilihin ang kanyang sweldo, kaawa-awa. Pakiusap ko.
She shut up. May gusto ka bang sabihin umalis ka sa paningin ko? Mahirap at sakim. Sa tingin mo ba madali itong kainin ng libre?
Ate, naawa talaga ako sa kanya. At huwag mong sabihin iyan kawawa. Maari mo bang panatilihin ang kalahati ng aking sweldo? Kailangan ko pang magbayad ng renta. Pagkatapos ay pinalaki ko rin ang aking nakababatang kapatid. Itataboy mo ako saan ako pupunta.
Kung saan ka pupunta at kung saan ka nanggaling ay ang iyong negosyo. Wala akong pakialam kung kaya mo gawin mo. Kung hindi mo kaya pagkatapos ay mawala ka. Ang aking tindahan ay hindi kapos sa mga tao.
Uy ate, yes sir, pakibalik po sa akin.
Oo, pera lang ang kinuha ko.
Itago mo, babayaran ko itong pagkain.
Salamat anak. Napakapakinabang mo.
Uy ate, hindi ko kinuha ang pagkain ng restaurant para sa'yo. Babayaran ko itong pagkain.
Siyempre, kailangan mong magbayad. Nagbayad na umalis ka sa shop ko. Hindi kinukonsinti ng shop ko ang uri ng empleyado na paulit-ulit magdala ng pagkain sa restaurant sa mga customer na ganyan.
Pasensya na ate, hindi ganon. Sa totoo lang naghanda ako ng pera para pambayad sa pagkain na yon para sa'yo. Hindi ako kumukuha ng pera sa restaurant.
Fuck off!
Ate, pasensya na. Iginagalang ko kung gaano ka katagal nagtrabaho at kailangan ko ring magbayad ng renta. Pagkatapos ay pinalaki ko rin ang aking nakababatang kapatid. Talagang ngayon pinaalis mo na ako, hindi ko na alam ang gagawin ko, ate.
Hayaan mong sabihin ko sa'yo, hindi kinukonsinti ng shop ko ang mga traidor na empleyadong tulad mo. Saan ka kumukuha ng pera pambayad ng renta? Wala akong pakialam. Umalis ka na para makapagtrabaho na ako. Mabilis!
Kuya,
Fuck off.
kung mawalan ako ng trabaho, hahanap ako ng iba. Bakit malungkot? Hindi lang tumulong sa tindahan? Bakit nandito ka pa?
Nawalan ako ng trabaho dahil sa'yo. Paano ka makakauwi agad? Sorry anak, dahil idinawit mo ako. Gawin mo akong ganito.
Wala kang dapat maramdaman. Hahanap ako ng ibang trabaho kung mawawalan ako ng trabaho. Napakaganda mo at masipag din magkakaroon pa ako ng ibang lugar para magtrabaho.
Nagsasabi ako ng totoo.
Oo, pero huli na. Tiyo, dalhan mo ako ng bigas at sabihin sa akin kung ano ang gagawin.
Sinabi mo yan kaya panatag ako.
Oh. May pera ako? Iuwi mo na lang at ibili mo ako ng bigas bukas.
Ay hindi nawalan ako ng trabaho dahil sa'yo. Hindi ako maglakas loob na kunin ang iyong pera. Niligpit ko ito.
Walang problema. Ako ay bata at malusog. Mas madali akong kumikita kaysa sayo.
Hindi ko na talaga alam ang sasabihin ko. Hangad ko lang ang isang mabuting tao tulad mo, makakakilala ng maraming magagandang bagay.
Oo, sige, uuwi na ako. Umuwi ka na.
Paalam, aking mahal.
Paalam, miss. Tuy o tuy, walang pera, wala na ang trabaho. Saan ako kukuha ng pera pambayad ng renta, magbayad din ng tuition para sa aking nakababatang kapatid?
Hello, ang aming kumpanya ay nagre-recruit. Kung may taste lang sana siya. Pagkatapos ay maaari kang pumunta para sa isang pakikipanayam bukas. Ito ang address ng kumpanya.
Ah, salamat sa pag-aalala mo sa akin.
See you bukas.
Napakalaki ng kumpanyang ito. I wonder kung anong posisyon ang hawak niya doon. Pero paano kung may trabaho na talaga ako?
Wala akong karanasan, walang kwalifikasyon, pero na-recruit dito bilang receptionist at ang panimulang sweldo may natitira pang 10 million. Binabati ako ni Uncle Shua ng swerte. Hindi ako makapaniwala kung gaano ako kaswerte. Kailangan kong magsumikap upang maging karapat-dapat sa sweldong ito. Hello, nakikinig ako. Sinabi ba ng doktor kung ano ang problema ni tatay nanay? Masyado bang delikado? Mama, alagaan mo na lang si Papa. Kung may pera, hayaan mo akong iikot ito. Nanay, huwag masyadong mag-isip at magkasakit. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Oo.
Itong tuy mangyaring dalhin sa akin ang mga dokumento.
Oo. Ako ito.
Ano ngayon, isang buwan ka nang nagtatrabaho at hindi mo alam kung sino ang direktor. Etong tuy, gusto mo ba ng advance sa sweldo mo? Sasabihin ko sa accountant na i-advance ang sweldo mo ng 6 months. Actually, narinig ko yung kwento mo. Magbabayad ka lang ng maaga. Kumuha ng pera para maalagaan si tatay, saka lang siya makakapag-concentrate sa kanyang trabaho. Tama.
Pero wala pang isang buwan akong nagtatrabaho. Bakit ka pumayag na isulong ko ang ganoon kalaking halaga?
Dahil nakita ko sa sarili kong mga mata ang pagtulong niya sa iba. Habang wala siyang pera, tumulong siya sa kanyang huling pera. Siya ay isang batang babae na parehong maganda at mabait. Ang gayong magagandang katangian ay dapat niyang panatilihin. Huwag mawala ito. Kapag tapos ka na, bumaba ka sa opisina para kunin ang iyong mga papeles at sweldo.
Maraming salamat talaga, susubukan kong maging dedikado sa kumpanya. Saka lang ako magiging karapat-dapat sa pagmamahal mo sa akin.
Sinasabi ko sa iyo, ang iyong ama ay nagtiis sa iyo ng mahabang panahon.
Anong ginagawa mo, sabihin mo ng dahan-dahan?
Pinahiran mo ng cake ang mukha ko, gaano mo pa ba ako gustong ipahiya?
Sa
Ikaw,
Huwag kang magnanakaw dito.
tinuturuan ko ang aking asawa tungkol sa iyong mukha.
Karapat-dapat ka bang maging asawa? Tinalo mo ang asawa mo at karapat-dapat ka pa ring maging asawa.
Tumigil ka, tigilan niyo na walang police report.
Kuya Min, umuwi ka na. Ang mga problema ng pamilya ko kaya kong lutasin sa sarili ko.
Tuyan, makinig ka sa akin. Kung pakakasalan mo siya, magdurusa ka sa buong buhay mo.
Umuwi ka na.
Ikaw mamatay ka kasama ko. Lumuhod ka dito para sa akin, lumuhod. Dahil sa iyo at sa ex mo, nawalan ka ng mukha sa kasal. Alam mo ba yun?
Wala kami ni Min. Dapat maniwala ka sa akin.
Tumahimik ka. Sinusubukan mo bang lokohin ako?
Hindi kita pinagtaksilan. Katatapos lang ng kasal namin, dapat maniwala ka sa akin.
Lumuhod ka dito hanggang bukas ng umaga. Ikaw tumayo ka. Bubugbugin kita hanggang mamatay.
Ginoong Giang,
Oh Diyos ko, kakasal lang ng magandang kapatid. Kailangang lumuhod ng ganito, tumigil ka. Huwag kang mag-alala para ngayong gabi, alagaan mo ang asawa ko.
sino ka ba?
Sino ito? Sino pa ba kundi ang manliligaw ng asawa ko? Honey, ipakilala mo ako sa iyong munting asawa.
Ipakilala mo sa kanya, ito ang aking manliligaw. Siya ay nakatira sa bahay na ito mula ngayon. Alam mo kung paano kumilos sa isa't isa.
Ang bastos mo ngayon lang.
Ako ay katulad mo. Nakipagrelasyon din siya kay Min 49 na may 50. Wala kang karapatang husgahan ako.
Inosente talaga kami ni Min. Huwag husgahan ng iba sa iyong sarili, kasing miserable mo ako.
Miss, ang lakas ng loob mong isumpa ako, Miss Bastard.
Don't you dare touch me.
Umalis ka na at huwag mo nang isipin na bumalik pa.
Kuya Min.
Anong mali?
Kuya Min.
Tuyan, gising ka na ba?
Kuya Min, bakit ka nandito?
Ngayon lang ako pumunta sa bahay mo. Nakita kitang gutom sa kalye. Tumigil ka, kumain ka ng lugaw.
Salamat po.
Anong mali?
Alisin mo ang mangkok ng lugaw, hindi ko matiis ang amoy.
Ito ang sinigang na may lacquer na gusto ko.
Ay hindi, parang buntis daw ako may...
Buntis?
Kaya naman pasensya na, ayokong ipanganak na walang ama ang anak ko.
Ngunit siya ay isang bastard, papakasalan mo siya.
Sa tingin ko, kakausapin ko si Mr. Jiang minsan. I'm sure meron itong baby, tapos magbabago siya.
Hindi ko na alam kung paano mag-donate sa'yo. Oh well, kung magdesisyon ka kaya pagkatapos ay subukan natin ito ng isang beses.
Andito na ako, magsabi ka.
Mapunta tayo sa coffee shop sa dulo ng kalye para mag-usap. May importante akong sasabihin sa'yo.
Huwag pumunta. Sabihin mo dito. Anong ibig mong sabihin?
Buntis ako.
Ano, buntis siya?
Tama yan, anak mo yan. Kaya kailangan kitang makausap. Pinag-isipan ko na, kung magbago ang isip mo, patatawarin ko lahat ng pagkakamali mo.
Laktawan, ikaw ang nagpawala sa akin. Ikaw ang ex-boyfriend ko, hindi malinaw. Ikaw ang kailangan kong patawarin.
Sabi ko naman sa'yo eh, wala kami ni Min. Dumating lang si Min sa kasal namin bilang isang normal na kaibigan. Huwag kang magsiselo sa akin ng bulag.
Sabihin na lang natin, pero ngayon, kung gusto mong bumalik para manirahan sa akin, pagkatapos ay kailangan niyang tanggapin ang pagkakaroon ni Trang sa bahay. Kung hindi kalimutan ito.
Bakit sino ako sa tingin mo para tiisin yon?
Walang hiya at ginagamit pa rin ang pagbubuntis bilang bargaining chip. Ngayon lumuhod ka para magmakaawa sa akin at kailangang tanggapin si Trang sa bahay kasama namin. Kung hindi umalis ka, ikaw baliw ka ba, miss?
Lumabas ka!
Papatayin kita!
G, Jiang G, Jiang gumising ka G, Jiang.
Sa huwag mo akong iwan, ipinapangako kong bibigyan kita ng maraming pera sa hinaharap.
Kuya Min, kamusta na siya?
Umupo ka. Sa kabutihang palad ay maayos ang fetus. Dapat mong bigyang pansin ang pagpapahinga doon.
Ano, hindi na pwedeng magkaanak?
May lower body injury siya kaya dapat putulin. Malamang hindi na magkakaanak sa hinaharap. Sa minsan hindi ko na kayang maging lalaki. Well, ito ay kapalaran karma na dapat niyang bayaran. Ayos lang.
Pero makakahanap tayo ng paraan.
Pera. Ang pera mo ay makakabawi sa akin. Hindi ba pwedeng normal na tao ka? Paano? O tatanggapin mo ba akong iuwi ang mahal ko? At masaya sa harap niya. Bituin, katulad lang ako ng dati. May nakalimutan ka ba o sinabi sa iyong dating asawa? Tumigil ka. Mula ngayon ikaw at ako ay walang kinalaman sa isa't isa. Kailangan ko ring magpakasal at magkaanak. At siya, sa batang hindi maibigay sa akin. Pagkatapos ay maghiwa-hiwalay tayo.
Sa Tuy, Tuy-an!
Hello?
Alam kong nagkamali ako. Sana payagan mo ako. Iuwi ang ina at anak sa kaya kong alagaan ang bata.
Bakit mo pa nasasabi ang mga ganyan?
Isaalang-alang ito bilang pakiusap ko.
Gabi na Jiang mula na ngayon. Ako at ang anak ko ay wala nang kinalaman sa'yo, tara na.
Bakit hindi ka nag-iingat?
Basang-basa ang shirt ko, pwede mo ba akong punasan?
Ganito na ako katanda kung wala ako ngayon. Hahayaan mo bang linisin ito ng iba?
Gusto ko lang punasan mo ako. Parang basa na rin ang labi ko, pwede mo ba akong punasan?
Kayong dalawa, anong ginagawa niyong dalawa?
Ano ba kasing lakas ng pagsasalita mo, sakit ng mata niya? Sinusuri ko lang siya.
Hindi ba sila malapit ng maghalikan?
Ano-ano ang kanyang ulo ay puno ng pag-iisip sa buong araw. Ibig mong sabihin may relasyon kami. Sa likod niya.
Hindi ako.
Umalis ka na dito, naiinis akong tingnan ka. Ayaw na kitang makita, umalis ka na ito.
Ay nako,
Ikaw pala, kuya.
hindi mo siya kasama, anong ginagawa mo dito?
Takot sa ano? Paano niya nalaman sumama ka sa akin? Gusto kitang yakapin?
Hindi kong nalantad yon.
Paano niya nalaman? Pero kung alam niya, hihiwalayan siya nito. Pakasalan kita.
Lagi kang nagsisinungaling sa akin, hindi ako naniniwala.
Oy, nagsinungaling na ba ako sa'yo ngayon? Ihiwalayan ko na siya.
Okay, naniniwala ako. Pagkatapos ay pumunta sa waiting room para sa akin.
Sige, nakaisip lang ako ng ilang magagandang laro. Ako ay magiging napakasaya.
Huwag mo na akong kulitin, matatalo kita.
Huwag ka nang magsalita, umalis ka na.
Oo.
Hoy doong hoy kuya. Anong ginagawa mo sa kama ko?
Anong ginagawa mo sa kama ko ano? Nakikita mo ba ang ginagawa natin? Gumagawa ng mga bagay na may sapat na gulang. Huwag mong sabihin sa akin ang isang asawang luma na tulad mo ay hindi alam ang tungkol dito.
Naglakas loob ka bang gumamit ng mga ganong salita para kausapin ang iyong asawa siya ba? Ikaw siguro ang nanligaw sa asawa ko.
Lumabas ka.
Mahal kita, dapat dalhin siya dito para magtrabaho at ngayon naglakas loob kang ipagkanulo ako. Ang isang tulad mo ay tiyak na hindi mamamatay ng mabuting kamatayan.
Hey, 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 sino ang sinabi mong hindi namatay ng magandang kamatayan masamang babae makipagdiborsyo? Gusto kong makipaghiwalay sa babaeng tulad mo.
Anong sabi mo?
Hindi marinig ng malinaw. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, matagal na akong nainis sa iyo. Tingnan mo sarili mo. Mahigit 20 taong gulang pa lamang, ngunit matanda at pangit na parang 40 taong gulang. Tingnan mo ito, hindi alam kung paano alagaan ang iyong sarili. Lalaki ako, kailangan ko din ng dignidad. Tingnan at tingnan kung mayroon ka ng kaunti sa kanya.
Masasabi mo yan? Tingnan mo ako sa mata, hindi ako makatulog nitong mga araw na ito. Buong araw akong nagtatrabaho ng husto. Para kanino ako hindi nag-aalaga sa sarili ko. Dahil sa'yo, naiintindihan mo ba gusto ng divorce tapos divorce?
Asawa. Sa tingin ko ang bag na ito ay napakaganda. Sumama ito sa damit na binili ko kahapon. Maaari mo bang bilhin ito para sa akin, asawa?
Magkano?
Napakamura, 5 million lang.
No, 5 million kakabili mo lang ng bag kahapon, di ba?
Ang bag na ito at ang bag na yon, bibili ako ng asawa.
Imbes na maghapong pumili ng bibilhin, bakit hindi ka maglaan ng oras sa paglilinis ng bahay? Matagal na siyang naglakas loob na iuwi ang mga kasamahan. Takot lang mapahiya sa mga tao.
Hindi mo na ako mahal, di ba anong lalaki? Kapag mayroon ka nito, hindi mo na gustong pahalagahan.
Ito tama lang. Kung ano ang gusto mo, gagawin ko ang gusto mo. Isang pangungusap lang ang sinasabi ko ngayon. Naluluha siya. Hindi naman ganon si Tao noon.
Ito, gusto mo bang makipagbalikan sa dati mong asawa? Huwag kalimutan, pinagtaksilan niya siya. Mga maruruming katulad mo, matatagalan pa bago ito makabalik sa kanya.
Nasasabi mo yan nang hindi tumitingin sa sarili mo. Siya rin ang klase ng tao na nagnanakaw ng asawa ng iba. Anong klaseng mistress? Yung tipong, oh, pinalo ng babae ang bato, umalis ka sa bahay ko.
Teka, ako na ngayon ang iyong legal na asawa. May parte din ako sa bahay na ito. Hindi ako pupunta ng mahabang panahon.
Gusto mo bang lumabas mag-isa o bugbugin lang at paalisin?
Ayan, suntukin mo ako.
Lumabas ka.
Pupunta ako para sabihin sa lahat isa siyang mapang-abusong asawa. Nagkaroon siya ng relasyon at iniwan ang kanyang asawa. Tingnan natin kung maglakas loob kang lumabas at makipagkita muli sa sino man.
Bastard. Sige, kayong lahat. Walang nakakaintindi sa akin. Minsan ayaw kong sabihin, ikaw, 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 si Tao ba yun, ikaw ba yan?
Paano naman ako? Ano ang kinalaman nito sa'yo?
Bakit hindi ito nauugnay asawa mo ako? Simula nung araw na hiwalayan mo ako, napaka-hateful niya talaga. Bakit hindi ko agad namalayan? Napakaganda mo.
Sige. Sa tingin ko ito ay dahil uminom ka ng labis na alak, kaya pumunta ka dito at magsalita ng kalokohan ng ganyan. Hindi na ako ang asawa mo. Nasa bahay ngayon ang asawa niya.
Nandito ang asawa ko.
Sa tingin ko sa susunod, tumigil ka sa pagsunod sa akin. Sa lahat ng paraan, hindi na ako babalik sa isang tulad mo.
Iyong uri ng tao? Anong klaseng tao? Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Sobrang lungkot ko. Oy, tao mo. Bakit hindi mo ako tanggapin? Bilang asawa mo, mahal na mahal kita. Hindi kita matatakasan para sa'yo.
Hindi ko kailangan.
Kung hindi mo tatanggapin, wala akong pupuntahan.
Sabi ko hindi ko tanggap. Kuya,
Bastard na sumisira sa kaligayahan ng pamilya ng iba. Bago siya pumunta, nagtataka ako kung bakit siya umalis kaagad. Ito pala ay para mahuli ako. Isa siyang saboteur. Huwag kang mangahas na nakawin ang kapatid kong si Duong.
walang hiya siya ay tulad ng isang asong babae, siya mismo ang dumating doon. Simula nung hiwalayan namin siya, hindi ko siya inimbitahan dito.
So bakit siya nandito?
Alam ko siya ay may mga paa, siya ay dumarating ng mag-isa. Hindi ko naman siya pinilit na pumunta dito. Sinabi ko ito dati, nandito ako, hindi na kailangang kunin ang nawala. Kung gusto mo iuwi mo siya at yakapin.
Ano?
Umuwi ka na, hindi sapat na nahihiya.
Kuya, alam ko ang pagkakamali ko. Huwag mong gawin sa akin yan. Hindi na ako magiging ganyan.
Huwag mo na akong lalapitan.
Kuya, alam kong tinatakot mo ako. Kuya, huwag kang ganyan.
Umalis ka na, inilagay ko ang pera sa aking bulsa. Sapat na para makauwi siya para manirahan. Huwag mo na akong hanapin muli.
Kuya, itinaboy mo ako, tapos hindi na siya babalik sa'yo.
Alam ko, pero hindi na tayo pwedeng magkasama. Umalis ka na, bilis.
Kuya,
Umalis ka na.